Tiko, tiko kayo yawang kag pa.
Tiko?
<laughs> Oh, yawang kag liner. Eh, yawang kag pagtadlong lagi.
Eh, din ka nanguha ning kahoy des dalom.
Diyos dalom. Yawang kag patadlong.
Dugay na bini.
Gahi pa kayo.
Jermelina man eh.
Oh, pero mayo Jimilina oy kontra sa kwan. Kay dili bukbuko ng kwan. Ang Jimilina kontra sa mga gani.
Pero kuhaan mo lang nang kana oh. Imo ra nang gi alalay.
Oh, kuan lagi gi brace, gi brace ko lang ba.
Mm.
Kay para makuan ba. Oh, eskwela sa
Oo.
mao na ni. Mao na ni yalikod.
Mo na siya, mo ning likod niya.
Mm. Mao na mo layer layer ni.
Napay kilid og kilid. Oh. three, four.
Mao na sa bulutangan nimo ka kuan.
Pababaw.
Mga bayo.
Pababaw siya.
Mm.
Na. Ya, malakat sa ko. Mo ari-ari niya ko dire.
Okay ako. Okay, ako ang unta ni kuanan butangag hangiran. Ingon man sa dili na.
Oh, di ayaw na.
Oh.
Ka puro pilo lang kay daghan kay sanina si David nga kuan.
Ah.
Mayawan og ko. Mayawan may pangitag bulutangan.
Oh, sa balay daghan tong bulutangan.
Yan guys. Di, dito na ako galing sa ano namin, bahay. Yan. Pauwi na ako guys. Maputik. Gatid ako sa ano lalagyan ng tubig. Ayan. So, dinala ko to. Baka hanapin doon. Eh, nilipat ko lang ng ano. Nilipat ko ng tubig. Maputik pag umuulan dito guys. Ito. Pinuntahan ko lang yung naggawa ng kabinet namin. Paggawa kami ng kabinet. Kasi para sa damit namin. Wala kaming lagayan. Mga damit. Pag umuwi kami doon. Ayan guys. Uwi na ako guys. Ayan ang laki ng ano. Pato. Ayan guys. Tingnan ko nga muna yung ano. Biik. Sige. Yung biik namin. May biik kami dito. Binigay ni ano, Tadisi. Yung tita ng asawa ko. Ito ata. Ay, maliit ito. Ayan. Maliit pa siya. Hindi pa pwede. Palakihin muna. Ang init. Ayan guys.
Andun yung rabbit, oh. Yung mga rabbit nandoon. Ayan guys. Uwi na ako. Mainit kasi. So dito, daanan di masyadong, yan oh. Di masyadong mainit kasi may mga kahoy nakapaligid. Ayan. Ayan guys. Naglalakad ako pa uwi kasi wala yung driver ko. May ginagawa. Pumuntang Bacolod. Ang driver, di pa ako marunong mag ano, motor. Kaya maganda sana pag marunong magmotor kasi bilis lang. Kasi nilalakad ko lang. Ayan guys, oh. Ganda ng daanan namin. Ayan, oh. Yan. Ang init guys. Bye-bye na guys.